Iyon mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. At Lunes ng hapon. Ang oras ay 2:30 mga kamatik. Iyon mga kamatik, maghahanap tayo ng baka makita tayong umang dito sa buhangin mga kamatik. Ayun mga kamatik. Dito may tinatahulan ng aso. Ayun mga kamatik, meron nga mga kamatik, kulay puti na malaki mga kamatik oh. Ito pala yung tinatahulan ng aso. Ayan mga kamatik, panibagong puti na malaki na nakita natin. Yung kanyang laman mga kamatik, puti din. Same lang, maganda mga kamatik. Maganda yung kombinasyon ng kanyang kulay. Ayan mga kamatik, puti na maganda yung kombinasyon ng kanyang kulay mga kamatik. Kasi may puti na umang, pero itim yung laman. Puti yung kanyang shell. Ito naman, puti yung shell, puti din siya. Ayan. Ang ganda mga kamatik. Ang ganda niya mga kamatik. Na nakita natin, kukunin ko ulit. Ayan mga kamatik oh. Ayan mga kamatik, ang ganda niya. Puting-puti mga kamatik.
Nakita natin sa buhangin mga kamatik. Ayaw naman maglakad. Ayan. Panibagong puti yan mga kamatik. Na tinatahulan ng aso. Yung tinignan ko mga kamatik, isa palang umang na puti. Napakaganda niya, ang kintab ng kanyang shell. Ayun mga kamatik. Ayaw niya gumalaw. Gagalawin natin. Ayan. Ayan mga kamatik, ayaw niya gumalaw, nahihiya mga kamatik. Kunin natin uli siya. Gagalaw uli yan mga kamatik. Ayan. Ayan na mga kamatik, ayaw niya gumalaw talaga. Ayaw niya maglakad, tamad.
Dahil ayaw niya maglakad mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Pababayaan na lang natin. Baka nahiya lang. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat ulit sa panonood mga kamatik. Kahit papaano meron tayong nakitang kulay puting umang na napakaganda ng kanyang katawan. Ayan, puti din yung kanyang katawan, puti din yung kanyang shell. Talagang kombinasyon mga kamatik kasi meron din na puti ang shell pero itim yung katawan. Yun ang pagkaibahan nila mga kamatik. Ito, same lang, pares puti. Iyon mga kamatik, salamat again.